Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kabuhayan para sa mga dating rebelde sa Laguna ipinagkaloob ng SOLCOM, programa para sa tuluyang reintegrasyon pinatibay.
Request na manatili sa Pasig City Jail si Guo, tinanggihan ng korte, iniutos na ilipat sa Correctional Institution for Women.
Dalawang kawani ng DPWH natabunan ng landslide sa Santa Praxedes, Cagayan, isa patay.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagpatupad ng konkretong hakbang ang Southern Luzon Command SOLCOM para palakasin ang reintegrasyon ng mga dating rebelde matapos ipagkaloob ni Lieutenant General Cerilo C. Balaoro Jr. ang 300,000 pesos na startup capital sa General Nakar Livelihood Workers Association o GENLIWAS, isang kooperatiba ng mga Friend Rescued o FRs o dating miyembro ng CPP-NPA sa Cavinti, Laguna. Sa headquarters ng 202nd Infantry Brigade, pinangunahan ni Balaoro ang seremonyang dinaluhan ni Brigadier General Ernest John Hadlock at 28 na benepisyaryo na target gawing self-sustaining ang kanilang kabuhayan. Kasabay nito, binigyang diin ng SOLCOM na hindi lamang pagbabalik loob ang layunin ng programa kundi ang pagbibigay ng malinaw na landas tungo sa matatag na pamumuhay at pagpapatigil sa pagre-recruit ng armadong grupo sa lalawigan.
Inatasan ng Pasig Regional Trial Court ang agarang paglilipat kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Leal Guo sa Correctional Institution for Women o CIW sa Mandaluyong City. Una nang hinatulan na guilty si Guo at iba pang mga akusado sa qualified trafficking noong November 20. Sa utos ni Judge Annelyn Medes Cabelis ng Branch 167, kasama ring ililipat sina Rachel Carion at Jamieline Santos Cruz mula sa Pasig City Jail. Pagdating sa CIW, dadaan sila sa Reception and Diagnostic Center para sa verifikasyon ng dokumento, 5 araw na quarantine at medical screening bago sumailalim sa 55-day orientation. Mula rito, ihahatid sila sa nakatalagang maximum security dormitory upang simulan ng sentensyang habang buhay na pagkakakulong.
Dalawang kawani ng DPWH Region 2 ang natabunan ng landslide habang nagbabantay ng trapiko sa Barangay San Juan, Santa Praxedes, Cagayan itong Nobyembre 28. Ayon sa MDRRMO, isa ay binawian na ng buhay habang ang isa ay minor injuries lamang matapos silang tamaan ng gumuhong lupa sa kahabaan ng Manila North Road. Isinara pansamantala ang apektadong bahagi ng kalsada para sa clearing operations. Nagbabala ang mga otoridad sa patuloy na banta ng landslide dahil kabilang ang lugar sa mataas na peligro, lalo na sa malakas na pag-ulan. Patuloy naman ang monitoring at koordinasyon ng DPWH, LGU at MDRRMO para sa kaligtasan ng mga motorista at residente.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.